Po sa programa ko at ano.
Ah, opo. Geraldine Roman.
Ah, oo, Bataan.
Opo.
Opo. Nako, siniswerte po ang programang Wow Aksyon Balita sa radyo at dyaryo, no?
Po natatanggal yung pilikmata.
Si Congressman Geraldine Roman ng Bataan, ano? Ay nandito sa Baclaran at napakaswerte. Opo. Mga 2 minuto lang po ito.
Opo, 2 minutes daw po.
Depende sa kanya, opo.
Opo. Tapos yung sa labas natin na, sa labas, doon kami dadaan. Yes.
Ganito yan, nag-once
Pwede makahingi ng calling card niyo.
Wala ay hindi na.
Ah, okay. Sige po. Di ba?
Oo,
Ate Mano, kilala ko naman ano.
picture na lang.
Opo. Okay. Yung mga staff lang niya ang kausap natin, ano? At ano pong project niya dito?
Tapos, may vlog lang po kami.
Ah, may vlog lang kayo.
Opo, 2 minutes lang pa ah.
Opo, opo.
Ano, yung doon, yung sa vendor, tanong mo na sa pulis, sino ka mo maglilikha, saan ba po ba lalakarin ba kamo kung magkakaroon. Okay.
Ano po ba kayo simbahan? Meron pa ulit. Taga saan po kayo? Pwede rin pong gano'n. Salamat po, Kuya. God bless po. God bless po.
Okay na po. Congressman, siniswerte po ang programang Wow Aksyon Balita sa radyo at dyaryo, no? At nagkataon dumaan po ako rito at may nagtip sa akin, nandito po kayo. At kukunan ko lang kayo ng kaunting pahayag, ano, tungkol dito sa pagpunta nyo rito. Ano po ba ang project nyo rito? Go.
Wala ho. Gumagawa lang po kami ng content para sa aking social media account. Deboto rin po ako ng mahal na Birhen ng Perpetual Help. So, naisipan namin na gumawa ng konting TikTok tungkol po sa shrine po, National Shrine of Our Lady of Perpetual Help.
Opo.
Tsaka mag-enjoy po kasama ng ating mga kapwa deboto.
Opo. At bukod dito, ano po pa yung pakay nyo talaga sa ano, programa nyo pa na iba?
Ay, ano lang ho to, bahagi lang po to ng ating social media po. Opo.
Okay.
Para mag-enjoy.
Doon sa lugar po ninyo, ano po yung mga programa nyo, Congressman?
Marami po.
Pwede? Kaunti lang po.
Oo. Marami ho. Meron po tayo as usual yung ating medical assistance, educational assistance, tapos yung tulong din po natin sa pamamagitan ng Department of Labor, yung TUPAD, yung ating AKAP for families with near poverty. Meron din po tayo syempre scholarships, lahat po.
Okay. Ito po ba Re-electionist po kayo?
Ay, hindi ho. Last termer na nga ho ako.
Ah, okay.
Opo. Sa awa ng Diyos.
Okay. At mensahe niyo po sa ating mga kababayan na nanonood ngayon sa programa ko. Go.
Sana po patuloy tayong magkaisa para po sa ikabubuti ng ating bansa. Paabot niyo lang po sa ating pamahalaan ang inyong mga hinaing upang mabigyang lunas namin. Mula po sa Kongreso, kami po ay nagtatrabaho upang pagpasa ng mga batas na makakatulong po sa sambayanang Pilipino.
Okay. Ano po ba committee niyo, Congressman?
Women and Gender Equality po.
Okay. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Salamat po.
Opo.
Thank you. So, yan na tayo.
Opo.
Nasaan na si Mishi? Ayun naman.